Sir. Po. <laughs>
Selfie!
Dito tayo sa gitna. Tapos ako po ito. Parang mga sira. Charot. Achievement unlocked. Sulit.
What's up mga repa? Kamusta kayo dyan? Uh, ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Uh, alam nyo naman, busy tayo sa trabaho lagi. Ngayong araw ay may short ride tayo papunta ng Antipolo. Siyempre pupuntahan natin yung isang kilalang tourist destination nila. Walang iba kundi ang Hinulugang Taktak. Bali bumiyahe kami ng isang oras simula sa Taguig. At pinadaan kami ng C five at Ortigas Extension. Tapos dire-diretso na yon hanggang Antipolo. Medyo traffic lang talaga. Sa wakas at nakarating na kami dito sa aming destinasyon, mapapansin nyo na pinupuntahan din talaga siya ng mga biker dahil puro paahon yung kalsada papunta rito. Ang Hinulugang Taktak ay isang protected landscape na may sukat na three point five eight hectares at located sila dito sa Daang Bakal Road, Sitio Taktak, Barangay de la Paz, Antipolo City. Gaya nga ng sabi ko sa inyo mga repa, ito ay isang kilalang tourist destination dito lamang yan sa Antipolo City, o di ba? Saan ka pa? Kaya tara, samahan nyo ako, pasok tayo sa loob. Let's go!
So, operating hours nila seven A M to four P M.
Pagpasok nyo dito mga repa ay diretso muna kayo ng reception para mag-login. Once na nakapag-login na kayo ay pwede na kayo mag-enjoy sa loob. At ang maganda pa dito, lahat ng attractions nila sa loob ay libre para sa publiko.
So, ayan mga repa, nandito pala kami sa Hinulugang Taktak. So, ah, uh, pakita ko na lang sa inyo yung uh, rules and regulations nila dito. Dapat alam niya yan.
Dahil nga isang protected landscape ang Hinulugang Taktak, mahigpit nila pinagbabawal lahat ng mga activities na nakikita nyo sa kanilang mga signages.
So ayan, uh, pababa na kami. Uh, bago pala kayo pumunta dito, kung nagbablog kayo, kailangan nyo muna kumuha ng permit. Uh, letter lang naman siya. Gagawa muna kayo ng letter, uh, parang hingi muna kayo ng permiso na magbablog kayo doon dito sa Hinulugang Taktak. So thank you kay kay Sir Jerome saka sa boss niya sa pag-assist sa akin. And
Saan tayo? Dito muna. Ay, dito?
ah, dito, baba tayo dito.
Ganda dun, oh. Eh, rinig ko na yung falls dun. So, ayan. Ah, first time pa lang namin makapunta dito, kaya hindi ko alam kung ano yung makikita namin dito. Oo nga eh. Ganda. Ganda dito mga repa. First time ko lang din makapunta dito.
Gaya ng sinabi ko kanina, lahat ng attractions dito sa loob ay libre para sa publiko. Isa na dito ang wall climbing. Kasama din dyan ang kanilang spider web at canopy walk. Meron din silang rappelling. Kaso naka-under maintenance ngayong araw, yung canopy walk at rappelling gawa ng malakas na ulan daw kagabi.
So ayan, nandito kami sa gilid ng uh, falls nila dito. Meron din silang grotto. Ayan. May mga tambayan, may mga cottages dito sa gilid. So pwede kayong magdala ng pagkain. Tapos uh, tambay kayo dyan. So, ganda dito. Ganda dito, mapuno. Uh, sarap mag oh, sarap maglakad-lakad. Kamusta naman? Nakapag-ride ka?
Ngayon na ulit.
Ngayon lang ulit kasi siya nakapag-ride. <laughs> Stress ka na ba? Stress ka? Tama-tama, gala tayo. Lawak.
Hinulugang Taktak. So, tingnan natin nandito. May swimming pool din pala sila dito. Ayos ah. So, syempre bago kayo makapag-swimming, ayun yung rules and regulations nila. Ang daming bata. So, ito yung swimming pool area nila. Ganda dito, malawak yung swimming pool nila. Puro bata.
Pagkatapos namin mag-ikot-ikot ay bumalik na ulit kami dito sa tapat ng kanilang waterfalls para mag-picture-picture dahil sumikat na ulit ang araw.
Pagod.
May elevator na lang tayo.
<laughs> Pagod.
Dito na lang tayo.
Welcome, rappelling wall climbing. Sulit. Para sa mga uh, elders natin dyan na hirap makababa at makaakyat, may elevator sila.
Bali, inabutan na pala kami ng lunch break dito kaya pinapila muna nila kami sa kanilang waiting area. Sakto naman pagpila namin ay thirty minutes na lang matatapos na ang kanilang lunch break. At nang tawagin na kami ay pinadiretso na kami dito sa kanilang area kung saan kayo magsusuot ng safety harness. Siyempre may mag-a-assist din sa inyo na staff para masecure kung tama ba yung pagkakakabit sa inyo ng mga safety equipments.
Shoutout kay Sir Kakoy.
Wala kang
<laughs> Uh, shoutout sa pag-assist sa ating harness. Tara. Tara. Sa spider web tayo. Mapapasubo. So, ayan. Ito tayo sa spider web. So, ayan. Mag-picture-picture lang tayo doon. Ayan. Pang couple, syempre. <laughs> Ay, sorry. <laughs> May picture pala.
Eto, eto na lang phone ko pang picture. Picture.
Ang magpipicture atas niya eh.
Ah, doon.
Ah, iabot mo na lang.
Ikaw, hawakan mo na lang.
Ay, hawakan ko na nito. May pila tayo dito kaya antayin muna natin itong mga repa.
Okay na. Akala ko yung may nasa. Ay! Ay, teka lang. Hindi.
Sige.
Shit me.
Dito tayo sa gitna.
Ah! Paano mo ako bini? Teka lang, teka lang, teka lang.
Achievement unlocked yan.
Hindi, ayoko na nito.
Sige.
Ay!
Ayan, dito sa gitna. Ayan.
Ano mo kayo? Pwede na.
Pangalan mo, sir?
My name is Pearl.
Safety instructor.
Okay na.
Yan po sila, ma'am, sir. Taga, taga. Yan, oh, diba? Hawaii. Tapos ako po ito. Ah, one, two, three. Wala, may paganyan pa. Parang mga sira. Charot.
Sige.
Thank you.
Ah,
Makaraos. Sige. Thank you.
ayoko na, kuya. Thank you. Salamat, kuya.
Achievement unlocked. Tapos na naman ang experience.
Ayoko nang ulitin.
<laughs>
House po.
Achievement unlocked kay Missus R K. Vlogger. Sir. Ito po.
Okay.
Thank you. Sir. So ayan, tapos kami mag spider web. Ah, yun. <laughs> Lumutla.
Yung unang tapak talaga.
Lumutla siya.
Ano talaga? Nung una parang akala ko sige kaya ko, pero ano,
So ayan.
na natakot talaga ako.
Ayan, maraming salamat sa mga staff ng Hinulugang Taktak sa pag-assist sa amin uh, dito sa loob. So, bali, ang hindi pala available ngayon, uh, yung rappel saka canopy walk kasi umulan daw kagabi. Uh, parang under maintenance siya. So, siguro next time na lang namin susubukan yun.
Hindi na rin pala namin nasubukan yung wall climbing dahil ubos na yung energy ni Missus Arky. Siguro next time na lang din namin susubukan yon. Kaya hanggang dito na lang mga repa, maraming salamat. Hanggang sa susunod na vlog, ride safe, peace.